Thank you sa aking paa. Ang ganda naman ng linis ng aking paa. My God. Eh, pakicheck ng ano, paa ko.
Ito maghapon.
Okay? Ah, thank you. Magbabayad na ako, Labs, ha, kasi good ka. Bayaran. Bibigyan kita ngayon ng tip, Labs. Kasi ano, mabait ka. Okay? Wait lang. Two.
Love, tanawa ang imuhang ginuon doon sa akong palo. Tanawa, Jo. Tanawa, Jo. Tanawa kung unsa ka duot. Tanawa, Jo. Tanawa kung unsa ka duot. Naglakas ang ano sa kuta.
10. Guys, ito kasi yung gusto niya, yung buo. Pero bigyan natin siya ng barya. Okay.
Gusto na ko makita ang Tanawa, Jo.
Wait lang, ha. Ayan yan, babe.
13, 14.
Saya ka sa akin, Labs. Ha? Thank you, Labs. <laughs> Thank you, Labs. Hoy, bilangin! Ihapan na kay 30 na buwang ka. Kuhaon ako ng GSB. Ang bilang GSB.
Ano ba kayo? Mag-grocery ko.
Uy,